Magandang hapon mga ka-farmers! Kumusta maghapon nyo? Sana'y masaya at maayos ang inyong maghapon. Sana nagawa nyo yung mga trabaho nyo. Andito nga pala ako sa papayahan namin. Ako'y nagagala-gala dito dahil na may nakita akong mga bunga, mga bulaklak. Ako'y natuwa at ipipix ko lang sa inyo yung mga bulaklak na aking papaya ng nanay ko. Ayan. Ayan ang kuya ko, nag-grass cutter siya ngayon. Hapon na siya umawas. Napakasipag ng kuya kong yan. Ayan. Tingnan na natin yung mga bulaklak ng papaya. Ayan mga farmers. Nakakatuwa lang dahil ilang buwan lang may makikita ka ng bunga. Tiyaga-tiyaga lang. Parang kailan lang eh. <clears throat> Parang kailan lang ay kasakasama ko pa yung mga batang farmers dito sa pagdidilig. Ano mga farmers, di ba? Napanood nyo ba yung mga video kong yon na nagdidilig kami ng papaya? Ayan. Ayan mga farmers. Alam nyo ba na napakadali lang na halaman ng papaya? Kailangan mo lang itong abunuhan at sprayin at napakadali itong linisan. Pwede mo siyang i-grass cutter katulad na re. Kapag malago na, ayan. Kapag malago na mga damo, pwede mo siyang i-grass cutter, i-mower, gayan. Ayan. Tapos diretso mo siya bombahin ng sa damo. Napakalinis parang harapan. Ayan mga farmers. Napakasarap na papayang hinog. Ibibideo ko ulit ito kapag may bunga na mga farmers. Baka exciting ano. Salamat sa inyo lahat. Sana mapanood nyo ang aking video ng buo. May God bless you. Thank you very much. Salamat sa mga star sender ko. Thank you.